Customer sa ukayan, nasaraduhan, mga kaibigang hiningan ng saklolo, natawa na lang. Sinasabi ng marami na ang tunay daw na kaibigan sa oras ng alanganing sitwasyon ay tatawanan ka muna bago ka tulungan. Viral sa social media ang video ni Mich Keysia Guevarra na napagsaraduhan sa ukayan sa Isetann Recto, Maynila. Kwento ni Mich sa kanyang Facebook post, kasalukuyan siyang nagsusukat noon sa fitting room nang mawalan ng ilaw pero inakala niyang brownout lang. Naalarma na lamang siya nang marinig niyang isinasara na ang pintuan ng tindahan kaya nagmadali siyang isuot ang kanyang shorts. Paglabas niya ng fitting room ay madilim na at nakasara na ang kinalalagyan niyang tindahan. Ilang beses din anya siyang kumatok sa pagbabakasakaling may makarinig sa kanya sa labas at maswerte namang may isang lalaking staff sa katabing store ang nakakita sa kanya. Hinintay pa umanong makabalik sa tindahan ang may-ari na may dala ng susi bago siya nakalabas. Humingi rin ng tulong si Mich sa mga kaibigan na nag-post din sa Facebook kung saan nakatag ang iba pa nilang mga kaibigan na umani ng libong haha reactions at sixteen K shares. Marami din sa mga netizens ang naaliw sa karanasan ni Mich. Ilan nga sa mga komento ay, "Tutulog kaming masakit ang panga." May nagsabi naman ng malungkot ako Mi pero napasaya mo ako. The best experience, say naman ng isa. At may nagpayo pa sa kanya ng Mi, bigyan kita tip kapag kumakanta, dapat kumakanta ka habang nagsusukat pa. Pumalo na sa six million views ang video ni Mich, may seventy-seven thousand reactions at mahigit seven thousand shares.